Hello, pageant fans! Katatapos lang ng Miss Global dalawang libo at dalawampu't lima pageant sa Nonthaburi, Thailand, at ito ay isang gabing puno ng glamour, empowerment, at makasaysayang sandali. And guess what? Ang aming sariling Xena Ramos ay nagpalaki sa amin sa pamamagitan ng pagkuha ng apat-year runner-up spot. Ngunit ang korona sa huli ay napunta kay Nguyen Dinh Nhu Van ng Vietnam na minarkahan ang isang tunay na nakasisiglang tagumpay. Sino siya? Ano ang dahilan ng kanyang pagkapanalo kaya espesyal? At paano sumikat si Xena sa pandaigdigang entablado? Hatiin natin ang lahat sa recap na ito. Bigyan natin ng malaking pagbati si Nguyen Dinh Nhu Van ng Vietnam, ang bagong koronang Miss Global dalawang libo at dalawampu't lima. Sa tatlumpu't tatlo taong gulang at ina ng dalawa, gumawa siya ng kasaysayan sa mundo ng pageant. Sa kanyang emosyonal na talumpati pagkatapos ng koronasyon, sinabi ni Nhu Van, "Naniniwala ako na hindi dapat ituring ng mga babae ang edad o marital status bilang hadlang. Palaging ipaglaban ang iyong mga pangarap." Ang pahayag na ito lamang ang naging inspirasyon niya sa milyon-milyon. Ibinahagi din niya na may mga pagkakataong gusto na niyang sumuko dahil sa kahirapan sa buhay, ngunit ang mga pakikibaka na iyon ay nagpalakas lamang sa kanya. Tingnan natin ang Miss Global dalawang libo at dalawampu't lima Top lima at kung saan sila inilagay. Miss Global dalawang libo at dalawampu't lima, Nguyen Dinh Nhu Van, Vietnam, isa runner-up, Kerry Ann Greenwood, Jamaica. Dalawa ni runner-up, Ediris Rivera, Puerto Rico. Tatlo runner-up, Lindsay Lauren Becker, Liese. Apat year runner-up, Xena Ramos, Philippines. Ang sarili nating Xena Ramos ay namumukod tangi sa kanyang kakisigan, katalinuhan, at kumpiyansa sa buong kompetisyon. Ngayon, pag-usapan natin si Xena Ramos, ang ating napakagandang kinatawan. Higit pa siya sa isang beauty queen, si Xena ay isang artista, isang arkitekto, at isang veterano ng pageant. Pinahanga niya ang mga tao sa kanyang mga pagtatanghal sa Binibining Pilipinas dalawang libo at dalawampu't tatlo at Miss Manila dalawang libo at dalawampu't apat, na nagpapatunay na siya ay isang puwersa na dapat isaalang-alang sa eksena ng pageant. Ang kanyang panggabing gown ay kapansin-pansin, elegante, mabangis, at talagang bagay sa isang reyna. Ang kanyang swimsuit performance, tiwala at nagbibigay kapangyarihan, at syempre, ang kanyang sagot sa Y ampersand E ay nag-iwan ng matinding impresyon, hindi lang kagandahan kundi pati na rin ang talino at kagandahang loob. Ang paglalakbay ni Xena ay nagpapatunay na ang mga Filipina ay patuloy na nagniningning sa pandaigdigang yugto. Ang kanyang mga nagawa ay nagpapaalala sa atin na ang pagnanasa, tiyaga, at pagsusumikap ay tunay na nagbubunga, at para naman sa nagwagi sa Miss Global dalawang libo at dalawampu't lima na si Nguyen Dinh Nhu Van. Ang kanyang tagumpay ay isang patunay sa umuusbong na mundo ng mga beauty pageant, isa na sumasakop sa pagiging inklusibo, pagkakaiba-iba, at pagbibigay kapangyarihan. Kaya, ano sa tingin niyo ang tungkol sa mga resulta? Nag-root ka ba kay Xena Ramos? Naniniwala ka ba na ang edad at marital status ay hindi dapat maging hadlang sa pageantry? Mag-usap tayo sa mga komento sa ibaba, at para sa higit pang update sa mga beauty pageant, celebrity news, at entertainment, huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe sa aming channel. Salamat sa panonood at makita ka sa susunod na video.